So ngayon naman mga kapromdi, abonohan po natin yung tanim po natin na sili seven days after transplant.
Saluin mo. So yan, so isang latang urea po nilagay po natin dito sa sixteen liters na tubig at lulusawin po natin, haluin po natin para matunaw mabuti. Then ito po yung didilig po natin doon sa mga one week old na natin na sili, no. Sabihin isang linggo pa lang matapos po siyang mai-transplant. So ganyan lang yung ginawa din po natin sa talong, halos uh, parehas lang po dahil uh, napakahalaga po na maboost po natin yung ating mga tanim na sili sa pamamagitan po nitong urea. So yung urea po, concentrated nitrogen po yan. At yung nitrogen, nakakapagpaganda po yan sa mga, kumbaga nakakapagpatibay ng cell wall ng halaman. Dahilan para yung mga dahon niya mas maging maberde, mas maging maganda yung mga sanga, mas maging madami at malulusog yung mga ugat na kailangan na kailangan po ng halaman doon sa first stage niya, no, doon sa unang uh, linggo nga, sa unang mga araw pagkatapos po siyang mai-transplant. So idilig na po natin mga kapromdi.
So yan, same process po mga kapromdi, no, sa isang latang sardinas din po, yun din po ang dinidilig po natin, paikot po doon sa puno ng sili. So iwasan nyo lang din po na masyadong mapalapit doon sa mismong puno dahil bata pa po yan, mahina pa po yung kanyang mga puno at medyo mainit po, no, yung mga commercial na pataba sa atin pong halaman. So kinanawan natin ng isang latang urea, yan sixteen liters po na tubig at ididilig po sa mga sili.
Yung sa mabitak, maganda yun.